Doctor Ace, ano bang nilalaman nitong Z package na ipagkakaloob ng uh, PhilHealth sa mga nasalanta ng lindol sa Cebu?
Well, again, kasama dito ang operasyon at kasama at kasama nga dito po yung implants kasi yung implants medyo mahal yan eh.
Operasyon, ano? Okay. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Oo, at yung kalimitan, yung implants, yan ay binibili ng ating mga miyembro sa labas. Ah, kasi um, hindi siya kalimitang merong supply sa ospital.
Okay. Oo nga.
So kasama kasama sa ating kontrata sa mga ospital ay dapat merong supply nitong uh, uh, mga implants na ito.
Mm-mm, mm-mm. Opo.
Uh, dapat ito ay uh, uh, maiibigay ng sa ating pasyente at hindi kailangan bilhin ng pasyente kasi babayadan naman ng PhilHealth. So,
Paano magiging proseso nito? Sorry, na-cut ko po kayo, the Doctor Is. But pa, sa, paano ma, ang magiging pro- proseso nito?
so sa ngayon po, doon sa ating uh, ginawa na pagpapadali ng proseso para mabigyan ng provisional contract yung ating mga ospital sa Cebu, ang kailangang i-submit na lang sa atin is an L O U or a letter of understanding
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Mm-hmm.
uh, na uh, yung lahat ng mga ospital na yon will comply, especially level two, level three hospital or yung mga tertiary hospitals ay compliant doon sa ating requirements. Payag din sila doon sa ating uh, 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 agreement na hindi na sila maniningil ng uh, sobra kung magkano ang ating nasa kontrata.
Mm-mm. Opo.
Kung kaya't uh, mas mabilis ngayon yung magiging accredit, uh, provisional contract para dito sa mga ospital na ito. But this provisional contract will uh, end basta natanggal na rin yung uh, state of calamity or yung declaration ng state of calamity, yung provisional contract will also end.
Opo. So, kinakailangan palaging, palaging may endorsement, uh, lalo na ng mga authorities na sila ay naging biktima nung uh, lindol na yon. Ano po?
Yes. Uh, bale, ang mako-cover ng ating benepisyo na ito are really those who are victims of this uh, earthquake na nangyari noong September thirty.
Mm-mm. I see. So concentrated ito, ang pinag-uusapan natin, yung nangyaring lindol dyan sa Northern Cebu.
Yes.
Okay.
Only in Cebu province.